Yo, magandang araw mga ka-Sky. Kanina nag-washing ako tapos nakita ko yung gulong ko. May bumubula. Sumisirit-sirit ng hangin. May butas. Natuyo na siguro yung sealant nito. Ang gagawin ko, dahil 10 years naman na tong motor na to, papalitan na lang natin agad bago. Kahit medyo makapal pa, ititreat na natin. Happy 10 years sa kanya. Medyo makapal pa to eh. Kaya pa yata na ito isang taon. Palitan na rin natin ng preno natin. Nakita natin kalawang na. Kada magpapalit tayo ng gulong pala, palit na rin tayo ng bagong pito. At may tira pa akong sealant, yun na lang ipapalagay natin. Ito na nga, nandito na tayo sa talyer. Pinamachine na natin para hindi masyadong magasgasan. Tagal na to, 10 years na, pero hindi masyadong gasgas yung mags dahil ganyan lagi tayo magpalit ng gulong. Ang dumi na ng mags natin, nakakasira talaga ng kulay yung tire sealant. To, tuyo na rin yung sa gulong. Nakakasira rin pala ng pito yung sealant. Kaya ginagawa kada palit ng gulong, palit na rin ng pito. Ito, quick tire lang pala yung pinalit natin. Ito yung medyo mura ngayon sa masa at quality na rin. Hindi ko kasi pwedeng isabay yung gulong sa likod, sobrang kapal pa. Yung gulong ko pala sa likod, Angel Scooter naman yon, Pirelli. At ito, pag uwi agad sa bahay, binaklas agad natin ng gulong. Balak ko lang sana lihain at linisin lang tong caliper natin, yung disc natin, saka yung brake pad. Sobrang dumi na, kalawang ko. Ayan. Ayun na. Tapos di pa gaano bumabalik to. Pwede ngayon na. Linisin natin itong loob. Tapos lagyan natin ng grasa. Itong bagong brake pad natin, sobrang kapal. Bago ko ibalik, bawasan ko lang ng konti. Liha-liha lang ng konti para hindi siya matunog pag naikabit na. Yung parang may squeaking sound pag natakbo. Parang may tining. Bawasan ko lang ng konting-konti lang. Pati yung mga kanto. Ito, lagyan na rin natin ng grasa. Pero meron pa tong grasa eh. Sayang naman nung pagbaklas natin, dagdagan na lang din natin. Kaya bago ikabit, okay na to. Siguro after ilang buwan, maintenance na lang uli sa linis. Ayan, okay na to. Sa susunod, itong disc plate naman yung papalitan natin. Medyo malapit na. Ayan, pagkakabit natin, medyo ipump-pump lang natin ng brakes para bumaba yung fluid. Ayan. Tapos palitan na natin rin ng shock. Di ko alam kung palitin na o hindi pa, pero dahil sa 10 years na, ititreat nga natin to si Sky. Ito, palitan na rin natin ng cap sa mga oil natin. Nakita ko, medyo pudpud na eh. Maglo-lost na. Pero hindi naman totally lost. Kaso lang yung langis sa gear oil, minsan naangat na, natagas, napasok. Ito, palitan ko na rin ng pump filter element.
Ito, wala tong foam eh, yung sa ano ko, sa air filter ko. Ngayon ko lang uli lalagyan. Tagal nang wala. Kaya kailangan balik natin. Gumaganda takbo pag mayroon kang mga ganito eh. Ay, parang naibabalik mo sa stock, sa bago ulit. Kaya naikabit na natin. Tornilyo na lang yan. Pero hindi ko na ipapakita, madali na lang. Dito naman tayo sa ano, sa baba, itong filter element din ikakabit natin. Ito yung gear oil cap, palitan na. Tingnan nyo guys, pag-compare natin, pudpud na to eh. Ayun no. Pwede na rin palitan eh. Yung o-ring lang hindi ko pa pinalitan. Pwede na to. Sa may ano naman, sa may langis makina, palitan na natin to. So guys, pag kinumpare din natin, masyado mahaba yung ano, yung bago. Baka malito tayo pag mag-check tayo ng ano eh. Kaya gagawin ko, pagpapantayin ko na lang. Ayan. Tapos puputulin natin para hindi tayo malito pag nag-check tayo ng mga langis natin. Ayan, putulin ko na lang. Para standard pa rin ang haba niya. Ayan, all goods na to. Ganun lang kadali. Next naman natin guys, yung kinakalawang natin tambucho, 10 years na to. Sa online lang pala bumili ng spray paint, high temperature. Bumili din ako ng paint marker, highlight na natin ng gulong, dagdag forma rin to eh. Ito, sinulatan ko ng Angel Scooter. Tapos meron pa akong previous na ito na ano, reflective sticker. Low budget lang to guys ha, kasi hindi ko na to pinara-repaint sa ibang shop. Gagawin nila i-strip soil pa para quality. Ito sa akin lang, spray ko lang to. Tapos guys, i-welding na rin natin. Kasi nag-loose na yung spring niya. Wala akong mabili ng spring, ang hirap magaganap ng spring dito. Tapos nagtanong pa ako sa shop na magkano magpa-welding nito o pa-weld. Nasa 300, sayang din yun, may welding machine naman tayo. Eh magkano lang yung welding rod ng stainless? 18 lang. Yun lang yung nagastos natin, 18 pesos. Pwede na to, basta walang butas, walang singaw, walang putok. Backfire ba? Ayun o. Pwede ko pa weldingin to eh. Para maayos eh. Kaso lang okay na to. Pagtiyagaan na to, hindi na to mapapansin pag nasa ilalim na. Nakabit ko na, tapos na-sprayan ko na din. Yung fiber na ito guys, hindi ko pa papalitan. Okay pa naman yung tunog para sa akin. Susunod na lang. Pag nadagdagan pa yung budget, medyo kinapos-kapos na eh. Palitin pa yung end cover na ito, wala na rin eh. Ito guys oh, kahit wala nang spring, matibay na oh, wala nang alog. Kailangan makapit lang yung pinagkakapitan ng tornilyo dito. Lilinisin na rin natin yung harapan. Ito tinanggal ko. Ayun oh, dungis na eh, likabok eh. Tingnan mo guys, oh. May pinagmumulan to.
Laki rin ng rectifier regulator natin. Kung di ako nagkakamali, galing to sa GY6 eh. Naka full wave kasi tayo, tapos meron tayong tatlong relay. Dalawa para sa MDL, tapos isa para sa prog horn natin. Ito guys, oh. MDL natin 60 watts eh, kailangan ng relay talaga. Nagpalit na rin ako ng domino switch nito kasi yung number 1 ayaw nang gumana, nasira na. Siguro static or grounded na. Yung number 2 switch lang yung nagana eh. Ito, palit na rin tayo. Okay na, nagana na yung white and yellow. Nakaraan nawala yung yellow eh. Tapos, nagpalit na rin tayo ng gasket ng gearbox natin. Kasi dati yung pinalit ko dito, wala nga siyang available. Kaya parang folder na lang yata yung nilagay ko na ito eh. Sabi ko noon, babalikan ko to, kailangan palitan ko to. Pero okay pa naman siya noon. Tinignan na lang din natin at maintenance kung okay pa. Panggilid, after natin ma-check yung gearbox, nilinis na rin natin panggilid syempre. Ayan guys, oh. Okay na to. Brum brum na. Tapos nagpalit na rin tayo ng spark plug. Halos yung mga spark plug ko hindi na tumatagal. Marami ng peke ngayon. Itong pinalitan ko ngayon, Bosch, buti tumagal. Halos 2 years tong Bosch na to eh. Pero papalitan ko na rin, tatry ko naman to. Tatry ko lang kung okay din to, legit. Mura kasi. Madalas ng mga NSK na tagwa 100 na nabibili ko, halos isang taon na lang ngayon. Ang dami ng peke or smuggling kasi ng mga motor parts ngayon eh. Okay na to. Ito namang side mirror. Timing na timing talaga yung side mirror eh. Nasira yung side mirror ko sa kaliwa eh. Ayun no, tinanggal ko na. Yung kanan okay pa eh. Tabi ko na lang muna to. Ayan, palitan natin yung side mirror natin. So online lang din as usual. Medyo mura eh, saka hindi ka na lalayo pa maghanap. Dami niya sa online eh. Tatry ko lang to. Hindi ko mga recommended yung iba dito kasi parang first time ko lang gamitin to eh. Tapos itong handle grip, wala na rin. Palitan na rin natin to. May stock ako dito sa bahay, Domino. Pero hindi ko rin recommended to. Dalawa kasi yung nabili ko nung 3 years ago na eh. Yung isa, ang bilis nasira, lalo pag nainitan. Parang siya natutunaw. Siyempre, alangan hindi ko gamitin. Sayang naman kung na-stock. Ilagay na natin. Kapag nasira to, ayun, palit na lang uli. Yung trip ko sanang handle grip, yung kulay silver eh, yung dulo. Yung black silver, para tumerno sana dito sa ano ko, sa preno ko.
Okay na tong isa. Ito naman sa kanan, ikabit natin. Detachable pala yung sa kanan ko, sa throttle. Para pag nagpa-park ako, tinatanggal ko kasi ito eh. Para hindi mapaandar kung sakali man mabuksan nila. Yung side mirror ko pala dito sa pangatlong butas nilagay eh. Hindi sa stock eh. Ayun, oh. Kasi para yung alignment niya, pasok sa handle grip ko. Para pag sisingit ako, ayan kasi yung number 1 na ano eh, nakaharang eh. Side mirror, paglagpas sa handle grip mo. Ayun oh. Gusto ko yung medyo pasok lang eh. Tapos ito naman, upuan natin, sakto rin timing talaga eh, palitan na eh. Pwede pa naman to kaso lang pumapasok na yung tubig. Ang pangit pala ng ano, ng maraming tay-tay, mga design. Kaya ibabalik ko na lang siguro sa plain lang. Yung plain kasi friendly, madaling punasan, linisin, wala nang, hindi siya madaling mabutas kapag may mga tahi. Tayo lang din magdi-DIY palit kasi may guntacker naman tayo. Ako na lang din magpapalit. Mura pa yung nabili nating tela o leather sa online. 44 lang. Naka-discount eh, may voucher. May sapin pala to yung bawat pag-guntacker ko. Meron siyang doble. Medyo mahaba kasi yung bala nito eh. Compare sa mga nagagawa talaga ng upuan. Dagdag tibay din naman ng sapin na pinatong ko bago ko ikabit. Guys, okay na to. Ito na lang kulang ko guys eh. Yung footboard. Pangit na na ito eh. Kaso lang wala pa akong budget. Next month ko na lang siguro papalitan to. Siguro mga ano, nasa 400 to 600 yung price ng footboard. Yun guys, salamat sa panonood.